Ito na yung kilaw natin na pusit guys. Imimix ko na. Una natin ilalagay ay ilagay tayo ng kunting asin. Yan. Tapos lagyan natin ng ano yan, ng bitsin. Kunti lang din. Yan. Tapos lagyan na natin ng ano, ng suka. Yan. Easy lang to mag-mix ng kilaw. Sumama pa yung ano, yung sili. Balik natin. <clears throat> So halo-halo muna natin. Pag natunaw na yung asin, saka natin ilalagay yung mga ibang pang ano niya, pang mix. Siyempre titikman muna natin yan. Okay na siya. Pero kailangan talaga ibalik yung ano, yung maraming sili dito kasi sobrang anghang na. So lagay na natin yung ano, yung ang tawag dito, sibuyas. Yan. Tsaka ito, napakabango nito sa kinilaw. Yan o, parang lemon din siya. Pero meron din naman tayong lemon. So yung sili, lagay muna natin dito. Tsaka ito, lagay na natin yan. Mix na yan, mix. At pagkatapos, ilagay na natin yung, kunin muna natin yung ano, yung nagpapaitim ng ano natin ito. Ito, maitim to. Yan ang nagpapasarap lalo sa kinilaw na pusit. Kaya ano na lang, mamaya na to. <clears throat> Lagay na natin siya, mix na natin. Yan. Tapos halo-halo na natin yan guys.
Siguro maglalaway kayo nito. <laughs> Saka lagyan na natin ng lemon. Yan. Tapos ito, pampabango to ng ano, kinilaw. Napakabango nito guys. Yan o. Sobrang bango talaga. Tapos tikman natin. Solid guys, napaka-solid. Sili, sili.
Ha?
Lagay na yung maitim. Sabi nila ata. Lagay natin.
Oh,
Lang, pag nga na lang.
Uy, payo kay mga.
Ready to serve. Kinilaw.